Aktres, handang isakripisyo ang kidney para sa inang may sakit. Sabi nga nila, walang magulang ang gustong nahihirapan o mawala ang kanilang anak, ngunit ganun din para sa mga anak, gagawin ang lahat-lahat makita lang na masaya at maayos ang kalagayan ng kani-kanilang mga magulang. Hindi nga matatawaran ang pinapakitang pagmamahal ng sikat na aktres na ito para sa kanyang ina, dahil handa siyang isakripisyo maging ang kapiraso ng kanyang kidney, madugtungan lang ang buhay ng kanyang ina, na ngayon ay kinakaharap ang matinding pagsubok ng kalusugan, dahil sa malubhang sakit. Kilala ng marami ang sikat na aktres na ito bilang isang magaling na artista sa showbiz. Una siyang nakilala at sumikat sa Kapuso reality talent search na Starstruck. Siya nga ay walang iba kundi ang Kapuso actress na si Yasmien Kurdi na kamakailan lang ay naging emosyonal nang isinapubliko niya ang matinding pagsubok na pinagdadaanan ng kanyang ina na si Miriam Yuson.
Sa panayam sa kanya ng twenty-four Oras, ikinwento ni Yasmien Kurdi na mayroong chronic kidney disease ang kanyang ina at ngayon ay sumasailalim sa dialysis, ngunit malala na umano ang kondisyon ng kanyang mahal na ina at kailangan na umano itong sumailalim sa kidney transplant. Inamin naman ni Yasmien na sobrang mahal na mahal niya ang kanyang ina, at handa siyang ibigay ang kanyang kidney para rito. Aniya, "I love my mom so much and mag-isa akong anak. I try to do everything for her because I love her. It's really hard, I know, lalo na yung mga nag-aalaga dyan ng mga may kidney problem na parents, talagang sacrifice siya. Kasi kailangan maglaan ka ng schedules in a week para lang doon dahil lifeline na nila yun eh." Ngunit sa interview naman ng P E P kay Yasmien, isiniwalat na hindi pumayag ang kanyang ina na i-donate niya ang kanyang kidney. Ani Yasmien, hindi siya pumayag, umiiyak siya, ayaw niya ako ang mag-donate sa kanya ng kidney ko.
Nag-iisang anak lamang si Yasmien, kaya naman sa kanyang asawa at anak siya humuhugot ngayon ng lakas. Ani Yasmien, and ayon, happy ako dahil marami kaming nandito, marami akong kadamay para harapin ko to. Sa ngayon, patuloy pa rin na naghahanap ng kidney donor ang pamilya ni Yasmien.